Good morning, guys. So, it's been 2 days since nung last ako na nag-upload. At maaga ako nagising, honestly. So, story time muna. Kahapon kasi, ay, hindi pala, nung isang araw, I think Wednesday night yun, nag-bar kami ni El, nag-hideout ulit kami. Eh di syempre, wala pa naman ako nararamdaman sa aking katawan or hindi pa naman sumasakit yung aking throat. So, ayun, eh di inom-inom. Tapos pagising ko kahapon, akala ko yun yung typical na hangover. Kasi ang nangyari sa akin, kapag malakas ang hangover ko, yung parang masakit yung katawan ko, para akong lalagnatin. And siguro sabi ko, baka malakas nga lang yung aking hangover. Tapos, Diyos ko, kahapon buong araw, Thursday, October 2, I'm not feeling well, pero marami akong meetings na natapos pa rin. Thank God, natapos ko siya. Na-accomplish ko naman lahat, walang natira ni isa. So, mamaya, kahit meron tayong iniinda sa lalamunan, lalaban tayo ng work kasi kailangan natin yan. So, reason kung ba't ako nag-video, dapat sana ang last ko ulit, ang i-upload ko pala, hindi pala last. Ang i-upload ko na dapat is yung since malapit na mag-weekend, so kakain kami na naman nila Pao, ni Isha sa restaurant. Pero, I just like to share, guys, na sobra ko nagustuhan tong El Rancho na beef franks. Sobra. Ang sarap niya. Kailangan nyo lang siyang i-open tapos i-drain nyo. Just a typical sausage. Pero ito kasi, yeah, hotdog. Hotdog ang claim dun sa TikTok. At ngayon, since nagustuhan ko naman, wait lang, <laughs> I am finding yung aking mahiwagang scissor. Ayan, since nagustuhan ko nga yung kanilang beef na franks, so umorder na rin ako ng kanilang corned beef. Eto guys, sobrang mura lang nito kasi ang pagkakabili ko lang sa kanya is 27 pesos. Yun lang, nakalimutan ko kung ilang grams. Pero, ay, mahilig din kasi ako. Trivia lang guys, na gustong gusto ko rin ng corned beef, lalo na yung maraming sibuyas. Kahit walang garlic, basta marami lang siyang sibuyas guys. Kung minsan nga naluloko kasi. <laughs> Ba't daw ang dami kong sibuyas na nilalagay? Hindi ko alam, yun lang yung trip ko na naluto sa corned beef. Tapos, ayoko yung medyo masabaw-sabaw. Gusto ko yung nanunuyo siya, tapos yung nagmamantika. So, same sila sa packaging nung dumating yung aking beef franks. Ayan, naka double bubble wrap. Tapos, pag open ko ng box, naka bubble wrap din siya sa loob.
At napaka-secure ng item. At alam mo talagang handle with care yung ginawa sa kanya. So, ito lang. Ito siya. 150 grams for 27 or 28 pesos. Ayan. El Rancho corned beef and then El Rancho beef franks. So, ito bumili na ako ng 10 pieces. Gusto ko siya i-try. At ang kanyang expiration is March 26, 2027. So, ayan. Hindi ako particular sa kung meron bang date. Meron bang dent yung lata or whatsoever. Pero, ayun. I-update ko kayo guys kung anong lasa kasi syempre, ito muna ay aking first impression about the price, about the packaging, about the so on and so forth. So, kapag naluto ko na siya, so balak ko siya iluto mamaya. Ako pag nagluluto ng corned beef, okay na sa akin itong 150 grams. Pero, since I have nga yung giniling na 1/4 kilo from Argentina, yun, isang kainan yun, 200, ay, 1/4 kilo, isang kainan siya. So, going back dun sa story time, ayun na nga. Natulog ako mga around 11. By the way guys, today is October 3, 6:07 a.m. Natulog ako 11 p.m. kagabi. Tapos naalimpungatan ako kaninang mga 3 a.m. Tapos nag-reply ako sa mga email, sa mga chats. And then, nagising naman ako kanina. For some reason, merong malamig. <laughs> Merong nilalamig ako. Merong ayoko ng electric fan. Merong ayoko nakakumot. Kasi pag nakakumot ako, nainitan ako. Kasi ganun yung katawan ko guys. Sala sa init, sala sa lamig. Naka-aircon pero gusto nakakumot. Meron naman na ayaw nakakumot, pero naka-aircon, pero naiinitan. Ewan ko ba, ang gulo din. Pero ako kasi, pag nagkakasakit ako, sobrang bibihira lang. Siguro mabibilang lang sa daliri sa loob ng isang taon kasi hindi ako ganun kasakitin. Siguro sadyang tinamaan lang ako ng, ang madalas na tumatama sa akin or ang madalas ko na-experience is yung sakit sa lalamunan. Kasi nga sobrang sensitive niya when it comes sa pag nakakainom ako ng tuloy-tuloy na malalamig. Kaya ako hindi ako ma-soft drinks. Hindi naman sa ayoko ng cold water. Wala, kontento na. Tap water nga lang iniinom ko eh. Yung galing sa gripo eh. Basta kahit saan yan, basta galing sa gripo. Pero syempre guys, inaamoy ko pa rin naman bago ko inumin. Hindi ko naman ini-encourage na uminom tayo sa tap water. Sa akin lang naman yun. Personal, ano ko lang naman yung personal decision. But anyway, ayun, since maaga rin naman yung aking meeting, mga alas 8. So, kailangan ko nang hindi nag-charge yung aking vape.
Kailangan ko na rin mag-prepare. Yeah, kailangan ko na mag-prepare kasi nakapag-take na ako ng coffee. So, no chances na para makabalik pa ako sa tulog. So, baka mamaya, sisyesta ako ng tanghali after ko makauwi. Good morning, guys. Ay, ba't ba ako no good morning? So, I am currently here sa may Venice kasi, ayan, wait. 1, 2, sapa, sapa. 1, 2.
Wait lang.
Ayan, kasi bigla nag-aya si tita, yung nakatira sa Bulacan. So sabi niya, magkita daw kami sa, <coughs> dito nga sa Venice. So sabi ko, since matagal na rin naman, since nung last ko na punta dito, so might as well na i-grab ko rin yung opportunity para makita ulit itong Venice. At sobrang ganda niya talaga, guys. Ito, pakita ko sa inyo yung kanyang view. Ayan siya. Ayan. Sakto nun, kumakain ako nang tumawag si tita, sabi niya alis daw kami. Doon ko picture ang tita.
Sige, sige.
Alis daw kami, tapos, oo. Tapos, ayun nga, eh, umuulan. So, okay din naman kasi meron din namang nag-accept na rider. At, ayan. Dito ata pwede. Ay, hindi, meron pa tong isang ano pa. Isang tulay. Yeah, pero ito siya. Yan. So while waiting sa kanila, puntahan na muna natin tong isang area kung saan, eto, matatanaw yung buong view. Pero hindi kasi ako naka-action mode, pero mas okay na to para mas crispy yung makuha kong shot. Ito siya. Ayan. Okay din naman pala kahit hindi naka-wide shot. Kitang-kita. Ayan oh. Sobrang ganda, guys. At alam mo, kahit hindi ko first time, alam mo yung feeling na, paano ko ba i-explain? Hindi ko mawari. Ang tagal din kasi nila. So parang, sana ba?
So, hindi ako masyadong kumukuha ng nagsasalita na video kasi ina-appreciate ko talaga yung view at yung structural netong Venice Grand Canal while sila tita ay nag-uusap pa. So, itong bit-bit ko is yung pinamili nila kasi sabi nila sa akin umalis sila ng Bulacan, mga 6, tapos nagsimba sila sa Quiapo kasi first Friday. Chu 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 chu. So, ayun. At ito yung famous dito na merong lock. Ayan, i-zoom natin. Kaya lang, nakalimutan ko. Kanina, nanonood na ako sa TikTok ng mga pwedeng gawin dito sa may Venice. Yun nga lang, nakalimutan ko magdala ng kandado. Sana pala, dinala ko na lang yung kandado ko na, ay, sinira ko rin. Kasi, there was a time na paglabas ko ng kwarto, eh di nala ko na, nasettle ko na yung padlock. Nakalimutan ko na naiwan ko yung bag ko at yung bag ko, nandoon yung susi. Ayan, meron silang area dito guys na kung saan pwede kayong mag-rent ng mga suits. Tapos ito, oh, panlalaki. Yeah, pwede. Merong white, merong... Ako kung ako magre-rent itong maroon. Tapos, ayan, <laughs> yeah, syempre classic black. Pero, meron sila dito mga fairy-fairy. Ayan, na for kids. I think, yes, for kids yung mga ganito. Tapos, ito naman. For, ano, babies. Ang cute. Tapos, ayan. Ito, gowns for adults. So, si tita, nag-avail na siya ng... Anong in-avail mo, tita?
T-shirt.
T-shirt. Ano pa?
Magnet.
Magnet.
Keychain.
Tapos meron daw additional 100 kapag magpiprint ng video. Kanina, since masama nga yung aking pakiramdam, nakabili na rin naman ako ng BioFlu sa may drugstore. So, pasok tayo dito sa may Watsons. Check natin kung ano yung pwede nating mabili dito. I think kailangan kong bumili ng gargle para sa aking lalamunan. So far, so good. Medyo bumubuti na rin yung pakiramdam ko. As compare kanina na talagang... At hindi ko rin mawari yung sarili ko, guys. Kasi yung tulog ko, putol-putol na siya. Like, makakaidlip ako mga 1 hour. Tapos after nun, magigising. Chu-chu-chu-chu. Wait lang. Ano ba? Gargle. Done eating sa may Burger King. And hindi na ako nakakuha ng montage doon kasi medyo gutom na rin ako. So, I am currently here, or sila tita, dito sa Fiesta. Ayun. Actually, bilihan siya ng mga souvenirs like this. Ito oh, yung mga love locks. Ito tita, mga ref magnets. Yan. Tapos yung mga hats. And ito oh, for mga displays. At meron din silang mga bags.
Ikaw magbabayad muna. Pala wala na.
Ayan. Tapos may mga shawls. Ito. And ito. Yung classic na pamaypay. Ano pa ba? I think. Tapos meron din pala silang mga foods. Ayan. Ito, masarap. Nakatikim na ako neto before. Yan. Yan siya. Assorted butterscotch square.
Tapos itong Fiesta Ube, Bis Choco. Ito, meron din silang naka-box for, ay, yan, yung mga <laughs> pang aesthetic. Tapos dito, meron din silang mga t-shirts na starts at 199. Ang ganda nung, ano na to, store. At ang cute! Ito, oh. Yan siya. Yung mga dolls. Tapos may bag din. Locally made. Tapos here naman, ayan. Basta ito, Fiesta. Din ito mga t-shirts. And then, ito, nagandahan ako sa color nito. Simple lang. Tapos meron lang siyang style na ganyan here. Tapos ito naman denim na may color blue. Tapos syempre meron din mga Filipiniana. Yan, yung pamatong lang. Tapos ito, pang display. Ito naman is 4,990. And that's it for today's vlog. Ayun, nahatid ko na rin sila tita. And then, dapat mag-ikot-ikot pa ako. Kaya lang kasi, ang lakas na nung ulan. So, baka mas lalo pa akong magkasakit kung ipipilit ko pang umikot-ikot dito. At I am heading pauwi sa bahay. Bakit ba kasi ako nag-i-English-English? So yun guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Lance Ivan Vlog. And please like and share this video if natuwa ka. So see you on my next vlog. Bye!